Attorney, hinihingan po ako ng Special Power of Attorney at Waiver of Rights. Pareho lang po ba sila?
Hindi po. Hindi pareho ang Special Power of Attorney at Waiver of Rights. Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang KMBI, Kaalaman sa mga Batas at Impormasyon just for you. Ang Special Power of Attorney o SPA ay isang dokumento kung saan binibigyan ng karapatan ang isang tao to act on behalf of the principal o taong nag-authorize sa kanya patungkol sa isang bagay. Kapag sinabi naman po nating waiver of rights, ito ay boluntaryo at intentional na pagbitiw ng inyong karapatan patungkol sa isang bagay. Ina-allow po ito ng batas provided that the waiver does not infringe on public order, public policy, good morals, or prejudicial to third person with a right recognized by law. Kailangan din na ang taong nagbibitiw nito ay may legal right, claim, possession, and full knowledge patungkol sa karapatan na kanyang binibitawan.
Ah, ganun pala yun. Hindi pala pareho ang Special Power of Attorney at Waiver of Rights. Pero attorney, saan po sila ginagamit?
Karaniwang ginagamit ang SPA kapag mayroong transaction, decision, o iba pang legal na aksyon sa isang principal na pinapaubaya niya sa ibang tao. Halimbawa, ang SPA to transact on behalf of the principal kung siya ay hindi available, nasa ibang bansa o may sakit. Maaari rin sa pagkakataon na kailangan makipag-negotiate, ang SPA ang magbibigay ng karapatan at kapangyarihan sa isang tao na gumawa ng desisyon o pumasok sa isang kontrata, makipagkasundo o irepresenta ang principal. Ang waiver of rights naman ay kalimitang ginagamit sa mga settlement agreement, employment agreement, property ownership at iba pa. Nilalahad sa isang waiver na ikaw ay bumibitaw sa isang right o karapatan na legally entitled ka.
Bakit kailangan pa naming magpagawa ng Special Power of Attorney at Waiver of Rights kung mga anak naman kami ng namatay? Hindi ba kami pwedeng mag-claim sa insurance kung wala ang alinman sa mga dokumentong ito?
Mahalaga ang SPA bilang patunay na ang isang tao ay otorisado at may kapangyarihang makipag-transact o gumawa ng desisyon patungkol sa isang bagay. Kung wala kasing SPA, maaaring ma-invalidate ang mga desisyon at kasunduan na iyong pinasok dahil sa ito ay walang pahintulot ng inyong principal o proper party. Ang waiver of rights naman ay maaaring hinihingi sa iyo dahil bilang representative ninyo magkakapatid, kailangan masiguro na binibitawan nila ang karapatan to claim for their own person. Dahil ikaw ang itinalagang representative, bibitawan na nila ang karapatan in favor of the sole representative.
Tandaan na ito po ay mga dokumento na maaaring hingin ng insurance provider para maayos na maproseso ang benefits na may kinalaman sa isang insurance claim. Mas mainam din pong makipag-ugnayan sa insurance provider para makuha ang mga importanteng detalye tungkol sa insurance benefits at maging ang insurance claim process. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, MasayaDitoSaKMBI.